Maghihilom lang ang sugat sa pagkaulila ng mag-asawang Cruz at Lovelia Maguad kung maaamendyahan ang Juvenile Justice and Welfare Act. Ito ang inihayag ni Lovelia Maguad sa panayam ng Radyo Bida kasunod ng trending na dalawang episodes ng pagsasadula sa kanilang buhay at sa pinaslang nilang mga anak na si Gwen at Boy Boy sa Maalaala Mo Kaya o MMK. Bago pa man ang pagbuo sa takbo ng istorya ay nakausap na ng mag-asawa ang team ng MMK kasama ang DOJ, CHR at DSWD kung saan aminado ang mga ito na awakening ang kaso ng magkapatid na Maguad. Marami anila silang nakitang mga pagkakamali sa paghawak sa kaso at nakitang pabor ang naturang batas na iniakda ng nagbabalik sa Senado na si Senator-elect Kiko Pangilinan sa mga suspek. Ayon kay Lovelia, inakala nila na kung makukulong na ang mga salarin na mga menor de edad ng ginawa ang krimen ay magiging maayos na ang lahat. Pinawi naman ng nabanggit na mga ahensya ang dinaramdam ng mag-asawa na sinigurong isusulong nila na maamendyahan ang batas na maging patas hindi lang pabor sa sospek kundi para din sa mga biktima.
If that would happen, probably, pag mangyari ho yan, sabi ko, baka makonvince na ho kami na talagang meant po ang life nila. At saka yun na lang po ang ano ko, yun na lang po ang nilagay ko sa isip ko. Noon pa man, Sir Will, Christians tayo eh. Forgiveness, pero they have to face the consequence of their doing.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.